Ito, mga lods, maglalaro kami ni Sablay. Palakasan po ng ihip. May ipis po sa gitna.
Ayan, ayan. Gumagalaw, natulog.
Natulog yung ipis sa gitna. Palakasan po ng ihip. Kung sino ang mas malakas ang ihip, siya po yung makakain ng ipis. Yan. O, ready ka na?
Ready na.
Oo. Siguradong malakas yung ihip mo. Di ba? <laughs> Okay, huwag mong ipan na.
No, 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 no. <laughs>